Yo, good morning, good afternoon, good evening everyone. So, ngayong araw, another day, another vlog na naman. Naisipan ko nga pala na mag-ukay serye tayo na trip to the thrift, ukay serye, ukay salakay, ganun tayo. Ito na yung magiging episode natin, ito na yung magiging title natin sa mga susunod na vlog kung mag-uukay tayo. At nga pala, maisiksik ko lang, maidagdag ko lang, every one na subscriber na nadadagdag sa atin is magdo-donate ako sa community ng 50 centavos. For example, ngayon, meron na tayong 44 subscribers, meron na tayong 22 pesos na ido-donate sa community. Iipunin natin to kung sakali man tumaas tayo, iipunin natin to from time to time. Pataas ng pataas yung pera natin, pataas din ng pataas yung maidodonate natin sa community. Ngayon, tulungan nyo ako makatulong at tulungan nyo din ako na kumita din para sa sarili ko. Yun lamang po. Samahan mo na akong mag-ukay. G.
Ayun, may nakita tayong ukayan dito. Ayan natin. Legit kaya.
Puking ina mo, paldo! Wow! Paldo na naman!
Ganda nito. Uy. 80 lang yan. Ah? Mabalin eh. Sige po. 80 yan, Dev. 80 na lang.
Thank you po. Thank you po. Ayun. Nakita tayo dito ulit. Baka may bago sila. Ito yung The North Face na nakaraan. Natin baka bumaba na. 150. Ante, dagit tayo ay bag eh.
Ayun, nag-voice over na lang tayo kasi ang lakas ng music ni ante. Siyempre, magpapaalam tayo niyan.
Mabalin nag-video, ante. Mag-video ka.
Ayan, paalam tayo mag-video. Tapos, ayun, pinapasok tayo dito sa loob para maghanap ng mga items. At makikita nyo naman yung binalikan ko. <laughs> Ito yung mga binabalikan ko dito eh. Kaso lang, medyo mahal pa. Ayun, mga nasa 150 each pa eh. Hindi naman ganon kataasan ang market niyan sa akin. Naghahanap lang ako dito ng mga pwedeng ibenta natin. Kaso lang wala pang worth it ng 150 dito. Kumbaga, magaganda naman sila. Kaso lang, ayun, hindi worth it ng 150. Ayan, yung mga pwede natin or potential nating bilhin. Pag hindi to nakuha, tapos bumaba yung presyo, kukunin ko to. Maganda naman yung condition niya, all goods pa. Kaso lang, ayun, hindi ko market tong mga polo na ganito. At hindi siya fast moving sa akin, tapos medyo mahal pa. Kaya, ayun, pass muna tayo dito. Sayang, brand new condition pa naman ito with hang tag. Kaso lang, hindi talaga mabili sa akin. Kaya ayun, titingin lang tayo muna dito. Kaya tara, lipat spot na tayo.
Ayun. Nakita tayong spot dito. Ayun, no? Mga shorts.
Ayan, syempre hanap tayo. Grabehan yung paghalukay natin dito. <laughs> Pero syempre, maraming magaganda pero ang hanap natin yung matutubuan pa natin. Hindi yung matutulog yung pera natin. Yung fast moving kumbaga. Ayun, kaso lang medyo hindi pa ganun kaganda yung mga lumalabas ngayon eh.
Ayun, te.
Ayun, may chops dito. May mga magaganda naman pero hindi talaga worth it pang benta. So, panoorin nyo na lang. G!
Magkano dito, ate? What? 50.
Oh my God!
50 daw.
Wow!
Hanap pa tayo. Init.
May nakita ako rito, ano, baggy sweatpants na gray. Mabenta yan ngayon, kaso lang yung condition nitong nakita ko dito is sobrang dumi at marami ng lints. Yung lints nga pala guys, yun yung mga himulmul ah.
Saan pa?
Ayun oh, maganda pa siya pero sobrang dumi at ano, at marami ng lints.
Wala. Wala ka tayo nante.
Kaya pass na tayo dyan. Itong isa na lang kunin natin, 50 lang naman eh.
Isa lang. Meron pa lang ano. <laughs> Kala ko.
Dito guys, medyo nagko-conflict pa kasi iba yung sinabi nung tindera sa akin. Sabi niya, 50 isa daw. Tapos yung isang tindera naman, 150 dalawa.
Ayun, 50 ba?
Pero syempre yung unang tindera yung aanuin natin, susundin natin dahil yun naman yung unang nasabi kaya ko nga bibilhin, di ba?
Isa lang po.
Yan ang hirap pag dalawa yung nagtitinda kasi magkaiba yung sinasabi nila minsan. Kaya mas maganda kung dalawa man yung nagbebenta, may nakasabit ng presyo doon sa hangaran nila para kung ano yung nandun, yun yung susundin.
Okay na. May barya na sa ship.
Kesa naman nagkakalituhan pa, di ba?
Ayan. Nakadalawa lang tayo ngayon. Punta ta. Ay! Nahulog pa yung ipapaship. Ah.
Ayan, nagpa-ship muna tayo dito yung The Mountain na aso, nakuha na. Nagpa-ship muna tayo bago tayo pumunta doon sa next spot natin.
Okay na po.
So makikita nyo yung daanan mamaya, sobrang ganda, sobrang dami ng mga hayop, sobrang relaxing nung daanan talaga.
Ay po. Okay.
Sobrang lamig din. Ito na, G. So ayun, pupunta na tayo sa next ukay spot natin. Medyo makulimlim na, sobrang lamig ng hangin. Ayun oh, muntik pa akong makabangga ng baka dyan. Pag nabangga ko kaya yun, sino yung matutumba sa amin? Ako o yung baka? <laughs> Ayun, sobrang ganda. Talagang bukirin yung dinaanan natin. Kita nyo, maraming puno, parang gubat na dito. Ayun.
Magka-close na kayo, tita? Ito mga target. Wala, zero. Dito. 25. Tara, hanap tayo. Ano?
Ay. Meron tayong nakita dun, oh. Calvin Klein, no? Pinutol. Maganda naman yung logo. Low rise hoodie. May buyer tayo nito. Calvin Klein. May buyer tayo nito si Papa ko.
Yun, medyo maingay yung bata dito sa pinagtitignan natin.
Tingin tayo dito. May kukunin tayo. Umaambon na yata. Kuha lang tayo ng pera. Bayaran natin yun nandun. Yung mga shirt. Meron tayo. Single stitch. Vintage na kartelo. Ayun o. Tapos, siyempre meron yung extra cotton. Yun o, kartelo. Ito pa yung isa. The North Face na. Ito kunin ko to? Dalawa. 20 po, no? Ayun, nakadalawa tayo dun. 50. Meron dun, 20 lang, oh. Kunin natin to. May buyer tayo niyan si Papa ko. Pre, 25 lang. 25 lang yan. Calvin Klein, legit naman siya. Gupitin na lang natin kasi medyo mahaba, parang 3/4 na. Tita! 25 naman. Ito po. 20. Wala na. Siyempre. Uwi na tayo, umuulan na.
So ayan na nga ano, may pauwi na tayo kasi medyo umaambon na.
At naabutan tayo ng ulan.
Medyo madilim na yung ulap dahil papaulan na nga dito sa amin.
Bilisan na to.
Ayun, nagmamadali na yung pag-drive ko dito kasi baka maabutan ng ulan, baka magkasakit pa.
Ayan yung kinuhanan natin kanina. Bilisan na to.
Sheesh! Ito yung nga pala yung mga naukay natin kanina, no? Lima lang, pero so solid. Ayan yung mga nakuha natin kanina. Ito yung Boy London. Ito yung vintage na Cartelo. Ayan yung ano nyo, crocodile niya. May ngipin. Ito yung The North Face na di ko alam kung authentic pero maganda yung wash tag nito eh. Pero burado na yung main tag niya. Ito, Versace. Di ko alam kung authentic tong Versace na to ah. Pero tignan nyo yung wash tag niya. Tignan nyo yung wash tag niya. Ayun no. May ano. May ganyan siya. Ayan. May code. Try natin mamaya i-ano. Tapos ito yung Calvin Klein. Ayun no. Konti lang yung nakuha natin ngayon. Pero at least meron, di ba? Ayan. At least meron. Thank you Lord pa rin. Pambenta-benta pa rin yan. Mura lang yan.
So ayun nga no, nakita nyo naman yung mga kung paano tayo naghukay <laughs> doon sa mga ukayan, kung paano tayo nag ganun-ganon, kung paano natin tinignan yung bawat isang pieces. Kasi pag may nalagpasan ka, malay mo, 'di ba, yun pala yung ano, yun pala yung pwedeng ibenta yung nilagpasan mo. Kaya ayun, kung mapapansin nyo pala, explain ko lang. Doon tayo sa 10 pesos talaga naghahanap kasi 10 pesos, 20 pesos, ganun lang, hindi na tayo lumalagpas ng 100 pesos dahil yun, mas okay na ako sa konting kita lang. Mas okay na ako sa mabilisang kita kahit konti para mas ma-roll natin ng ma-roll yung pera. Kumbaga, ano, mas mabilis ang kita para mas mabilis ang pag-ukay na naman. So, for example, kung mas mataas yung puhunan mo, pero tulog naman pera mo, di ba? Pangit naman yun. Mas maganda yung kahit maliit yung puhunan mo, hindi naman tulog pera mo. Mabebenta mo naman agad-agad, hindi ba? So, ayun. Maraming maraming salamat. Like, share, subscribe, and yun nga pala guys, yung in-explain ko kanina sa umpisa ng video, yung about sa i-donate natin sa community natin. Ayun, tulungan nyo ako mag-grow tayo as a one. G, let's G.